Hindi daw tama yun, eh.
Kung ang layunin niya ay ah, to talk with the president indirectly. Kung ang layunin niya is to send feelers to the president na hindi
Hmm.
Hmm.
siya threat at hindi siya kalaban, malaking factor yung I C C.
Mhm.
Mhm.
Oo.
Dahil ah, ito ay writing on the wall eh. Di ba?
Oo.
So, very crucial yung role ng presidente dahil yung presidente pwedeng diinan. Pwedeng diinan yung immigration, pwedeng diinan yung Department of Justice, huwag niyong papasukin yung mga yan, huwag niyong kausapin, no?
Mhm.
Mhm.
Eh siyempre, mahihirapan i-implement yung international warrant kung sakali, kung hindi papayagan ng gobyerno, no, na na pumasok at kung hindi papa, hindi susuportahan ng gobyerno yung arresting team.
Mhm. Mhm.
Mm.
Imaginein mo, si Digong may more than three hundred na barel. Tapos ito yung ah, I C C, no, or Interpol, may may anim na magi-implement ng war, ng warrant. Eh di ma-wipe out 'yun, di ba?
Mhm, hmm.
Lalo na eh libo-libo yung mga namatay sa Tokhang, sa drug war. Wag na wag niyo nga kalimutan ha, Michael, Ina.
Hmm.
Do sa same press con, sabi ni presidente, ayaw niya ng dugo.
Mm.
Oh, di ba?
Iyon, oo nga, eh, oo.
Bilib bilib kayo, di ba?
Ayaw ayaw.
Ayaw niya ng dugo, no?
Mm. Maselan, mm.
Dahil yung libo-libong namatay sa drug war, sabi ng human rights groups, thirty-five thousand, hindi naman dugo yun eh, tubig yun eh.
Mm.